What's up guys, for today's vlog, andito po tayo sa C R kasi wala tayo, walang ingay. Kaya ngayon, ang gagawin natin ay papakita ko yung, yung baboy ko sa inyo. Yung baboy ramo kasi nanganak na. Anim yung, anim yung anak. Let's go! Let's go! Ito na pala yung anak ng baboy guys. Ang cute guys, oh. Tingnan niyo. May, ngayon lang yung may kulay brown guys. Unang, unang anak ng baboy. Ito yung inahin. Yan guys, anim yan, anim. two five lang yan guys, two five. Yung isa niyan. Pero ito yung dalawa, hindi ko pinapa, pinapabili. Yan guys. Kung sino naman yan yung gustong bumili, bumili. two five lang. Hoy, hoy, hoy. Yan guys. Ang cute guys, ito lalong ito. Ang cute guys, oh. Cute. Diba? Ilang babae ito? Ilang babae? Lalaki. Guys. Wala na yata ang gatas to. I. <laughs> Ito pala yung ginawa natin guys, bubong. Puro ano lang, repair kasi wala tayong pambili ng bubong. Yan guys. Ang cute. Lalo ito, taba-taba. Taba-taba. Let's go.